Taping day, ganado na si Paulo Avelino sa set. Maya't maya na niya makikita si Kimmy sa trabaho. Baka hindi na muna natin siya makikita sa showtime dahil busy ang schedule. Paniguradong maraming bebe time at ayuda ang ilalabas ng mga kasama. Dahil nga trending ang love team na ito, ang lahat ng cast ay for sure may mga baon na kilig pagdating sa KimPau. Matatandaan na ibinahagi ni Direk Chad Vidanes na ilalabas nila ang buong concept ng romantic comedy film na pagbibidahan ng KimPau this coming October. Kaya pala unti-unti nang inilalabas ang ilang pasabog. Matatandaan din bago tumungo sa Korea si Kim Chiu, may mga larawan na inilabas. Blonded ang buhok nila ni Paulo Avelino. Kaya lalong na-excite ang lahat sa pasabog na ito. Kung ang dalawang teleserye nila ay matindi ang kanilang ibinigay na dedikasyon sa trabaho, sa kauna-unahang pagtatambal, malaki din ang tiwala na bagong atake ang gagawin sa first ever movie nila. Subok na subok ang husay ni Direk Chad at siyempre ang mga bida na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Yayanigin ang lahat ng sinehan. Ayon nga sa isang komento, ngayon nga nag-iipon na kami. Gusto namin sa big screen mapanood para sulit ang paghihintay. Nationwide ang nag-aabang, maging ang mga O F W ay ready na rin.